Magandang araw sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Uh, paano nga ba malalaman kung kung kayo po ay tinatawag ng Diyos? Uh, una sa lahat po, nasa Biblia po na ano, nakasulat po dyan sa Old Testament yata yan. Kalimutan ko lang yung eksaktong passage niya, eksaktong sitas niya. Nakasaad dyan na tinatawag ko kayo. I have been calling you out, but you refuse to learn. So, ganun yung mga kapatid. Uh, marahil, uh, nalilito tayo. Uh, bakit uh, ganun? Kailan siya tumawag? So, tandaan po natin mga kapatid na uh, uh, lumayo tayo, lumayo ang Diyos sa atin po. May gap po sa atin at saka sa Diyos. Dahil po yan sa mga kasalanan po ng tao. At uh, yan, yan po ang dahilan. At saka, yun nga, nagpadala siya ng ano, ng mga mensahero, mga propeta, upang ipasabi ito sa mga tao na magbago. So noon, nagpadala siya ng propeta. Ngunit ngayon, at uh, hindi, wala ka nang maririnig na ganun mga kapatid. Kahuli-hulihan niya pinadala na ano, yung kanyang anak, ating Panginoong Hesus. Uh, sa panahon naman ngayon, uh, wala ka nang maririnig na ganun, na uh, direct na ganun. Kasi marami ng Christian denominations, hindi mo na matukoy kung sino yung ano, uh, nagsasabi ng totoo. Ngunit ano ba, ano ba yung palatandaan na kayo ay tinatawag ng Diyos? Una sa lahat po, uh, yung mga panahon na uh, nakalunang tayo sa ano, mga panahon na uh, nire-reject natin yung ating Panginoon. So, may mga panahon na ganun. Tsaka, by the time na narinig mo yung kanyang aral at turo, uh, naisip mo na uh, hindi, hindi yun akma, hindi akma yung ginagawa natin sa turo ng Panginoon. Hanggang sa uh, may mga panahon din na dinideny natin yon. Ngunit, Pagkaraan ng mga ilang araw dyan mga kapatid, marirealize mo na uh, tama talaga yung Panginoon. At, sa, at habang naririnig mo yung mga salita na niya, yun yung mga panahon na kapatid na uh, kayo, tayo ay tinawag ng Panginoon. So mula sa pagkabilanggo, sa kadiliman, ito'y dahilan ng ating mga kasalanan mga kapatid. So tinawag niya tayo. So gapos, ginapos tayo ng ano, nakakadena tayo niyan mga kapatid. Parang ganun. Ngunit dumating ating Panginoon na si Jesus sa pamamagitan ng kanyang uh, pagbuwis buhay, pag-alay niyang kanyang dugo, yun yung dahilan kung bakit tayo ay uh, pinakawalan niya sa gapos, sa kadena. Binigyan niya tayo ng bagong buhay. At ang bagong buhay na yon, hindi yun magic mga kapatid. Yun ay bibigyan natin ng replika. Bibigyan niya natin ng buhay ang kanyang mga turo. Yun yung kanyang utos. Kasi siya na yung ating hari. Ganun lang yun mga kapatid.
Ito na solid talaga sana dito.
So, yun. Uh, tinawag ka mula sa uh, kadiliman ng ating buhay, mula sa uh, baluktot na pamumuhay. Tinawag tayo mula dyan hanggang sa liwanag. So, nais ng Panginoon na ang Diyos, ng Ama, na mamuhay tayo ng nana, na naaayon sa kanyang gusto, na ayon sa kanyang ano, kasulatan. Ganon yun mga kapatid. So sana po ay may naintindihan kayo sa mga sinabi ko at uh, see you, uh, see you around. Bye-bye.